Ngayon guys, ikat muna natin ang broccoli. Nakat na natin ang lahat. Lagyan natin ito ng tubig para dito natin ibabad ang broccoli. Ayan, may tubig na siya. Tapos, lagyan natin ng asin. Para yung maliliit na uod sa ano sa loob ng broccoli ay talagang lalabas siya. At tapos, tunawin natin yung asin. Kamayin lang natin para matunaw yung asin. Saka natin ilagay yung broccoli. Pag natunaw na ang asin, uh, saka natin ilagay yung mga broccoli. Kasi ibabad natin siya ng mga uh, mga two, uh, three to five minutes. Kailangan siya kasing ibabad para yung mga maliliit na o anong mga, mga insekto na sa loob ng broccoli. Kasi hindi mo kasi siya makita eh. Pero pag lagyan mo si, uh, ng asin, yung tubig, kusa silang lalabas. O ayan, nakababad na. So, eh, i-dip lang natin siya. Yung mga broccoli, i-dip lang natin sa tubig na may asin. At saka hayaan lang natin siya ng five minutes. O, tapos i-prepare natin itong uh, garlic, chopped garlic. Kasi yun lang ang ginamit namin. At saka yung razor clam. Kasi yung chopped garlic, yun lang ang gusto ng mga amo ko. At saka itong razor clam. Kaya ayan, ating buksan yung razor clam. Ayan, bukas na yung razor clam. Uh, i-separate natin yung ano, yung tubig, yung sauce niya, at saka yung ano, laman ng razor clam. Ayan, dito natin ilagay yung ano, razor clam, yung laman. Ayan yung razor clam. Masarap. Masarap yan.
Uh, seafoods. Seafoods, uh, seafoods kasi. Kaya masarap. So, after five minutes, pwede na natin i-drain yung ano, yung broccoli natin. Tingnan natin, oh. Ah, see. Diyan mo makikita pag ano, may mga, mga maliliit na mga uod na kusa talaga siyang lalabas. Tapos, mag-ano tayo ng tubig para hugasan natin uli yung broccoli kasi medyo maalat siya. Kaya hugasan natin siya uli. Ngayon, mag-prepare tayo ng tubig at lagyan natin ng ice. Kasi pagkatapos natin i-blanch yung broccoli, dito natin ibabad uli yung broccoli. Ayan, may ice na siya. Ngayon, magpakulo tayo ng, ano, ng tubig. Pakuluan natin yung tubig. Ito, kumulo na siya. So, ilagay natin yung broccoli natin. Hindi na, hindi ko na siya nilagyan ng asin kasi yung broccoli medyo maalat na siya ng konti. Ayan, ilagay lang natin lahat ng broccoli natin. I-dip lang natin lahat ng broccoli para yung lahat talaga is na ma-, mainitan at ah, maano, maluto talaga, maluto siya. At maghintay tayo ng, at i-blanch lang natin siya ng one to three minutes. Mo after three minutes, pwede na natin siyang, ano, pwede natin patayin yung apoy. At i-drain na natin siya sa ating strainer. Ilagay natin. Pagkatapos natin siya i-, uh, i-drain sa mainit na tubig, oh, ilagay natin siya doon sa ating prepared na malamig na tubig. Oh. Doon natin siya ibabad ng one minute lang. Babad lang natin siya kasi yung, yung tubig natin is, uh, malamig na natin siya.
Tapos i-drain na yan, kaya oh, tingnan mo.
Yung broccoli natin hindi na mainit. Yung broccoli, ayan, is mukhang fresh. Parang hindi siya luto, pero luto talaga siya. Luto siya. Ayan.
Iyan yung technique sa pagluto ng broccoli. Kahit yung long beans o string beans sa atin, yun para crispy siya. Tapos hindi mukhang ano, yan oh, fresh, fresh lang tingnan. Parang hindi luto pero luto talaga siya. Now, mag-prepare tayo ng konting ano, uh, mantika. Ayan, yung ginamit namin is olive oil. Konti lang para, para igisa yung ano, uh, garlic. Kasi yun lang naman ang gustong ilagay sa ano, sa uh, mga spices. Kasi ayaw nila ng maraming ano, ayaw nila ng onion. So kaya garlic lang talaga. Ilagay, ilagay natin yung garlic, konti lang. Pag light brown na yung garlic natin, saka natin ilagay yung